Yung item bagay, lapitan nyo, yung item.
Oo, alihan, ano na agad nila.
Yung item yung lapitan nyo, yung item.
Sa panibagong harassment na ginawa ng China ngayon sa Second Thomas Shoal na kung saan ang mga Philippine Marines na nakabantay doon sa Brp Siera Madre na nakaready na ang kanilang mga armas. Pero bago tayo magpatuloy, huwag niyong kalimutan pindutin ang subscribe button para lagi kayong updated. Noong isang araw, June 4, ang tropa ng Philippine Marines na nakastasyon doon sa Brp Siera Madre na nakahanda ang kanilang mga baril noong ang mga Chinese Coast Guard boats ay lumapit sa kanila. At ayon sa Chinese media sa kanilang reports na may dalawa daw na Marines na nakatutok ang kanilang baril sa mga Chinese Coast Guard. Dapat hindi lang nakatutok, dapat pinutukan o binaril ang mga Chinese Coast Guard dahil ang kanilang ginawa ay trespassing. At ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff Romeo Brawner, na ang mga Philippine Marines ay naghahanda ng kanilang baril, ito ay just preparation of self-defense in case something happen. Dahil ang mga Chinese Coast Guard boats ay lumapit at halos dumikit na sa Brp Siera Madre. Ang aksyon na ginawa ng China ay provocative. Ang dapat sana ay binaril ng Philippine Marines ang mga Chinese Coast Guard na nakasakay sa kanilang mga inflatable boats dahil ang ginawa ng Chinese Coast Guard ay hindi lang trespassing kundi inagaw pa ang mga supply na hinulog mula sa eroplano ng Philippine Air Force. Kaya hindi katanggap-tanggap ang ginawa ng China, sila pa ang nagtrespassing, sila pa ang nag-aagaw ng mga supply sa sariling teritoryo ng Pilipinas. Ang ginawa ng Pilipinas, sa halip na barko ang gagamitin para maghatid ng mga supply dahil titirahin lang ito ng malalakas ng mga water cannon mula sa mga barko ng Chinese Coast Guard. Ngayon, eroplano na o mga aircraft na ang ginagamit. Ngayon, aagawin naman ng mga Chinese Coast Guard. Di ba dapat binaril na lang ang mga Chinese Coast Guard para magkaroon sila ng kaunting takot at respeto sa Pilipinas? At kung gaganti man ang China, di gira, total nandiyan naman ang US at mga kaalyado natin. At ang China naman ang nag-provoke, hindi naman ang Pilipinas. Dahil ang Pilipinas ay just acting for self-defense lamang. Ito ay tinatakutan ko dahil gagawa talaga ang China lahat ng pananakot para isusuko ng Pilipinas ang Second Thomas Shoal at aalisin ang Brp Siera Madre na siyang nag-iisang simbolo ng soberentiya ng Pilipinas. Kahit nabalot na ito ng kalawang ay ito pa rin ang natitirang soberentiya sa bansa. Ngayon gusto na itong kukunin ng China.
At daan-daan ng mga barko ng mga Chinese Maritime Militia ay umaaligid-aligid doon. At ang China ay lagi nilang iginiit ang agreement ng China at ni dating President Rodrigo Duterte. Ito kasi si President Duterte ay pumasok sa tinatawag na Gentleman's Agreement with China na hindi daw mag-reinforce ng mga military outposts ang Pilipinas sa Ayungin Shoal. Ito naman ay taliwas sa prinsipyo ng kanyang mga security official. Ito naman si President Duterte ay nagpabango sa China. Ngayon ito ang kapalit. Noong nakaraang linggo ay inamin ni President Duterte ang agreement with China na hindi maghatid ng mga construction material doon sa Ayungin Shoal. Pero ayon sa China, nakasama daw sa agreement na pinipirmahan ni President Duterte na aalisin ang Brp Siera Madre. At pati si dating DND Secretary Delfin Lorenzana ay hindi pumabor sa agreement na yon. Si Roque lang yata at si Duterte ang nagpaplano para sa agreement na ito with China. At nung nakaraang linggo, ang mga mambabatas sa Kongreso ay nagpatawag o gusto nilang klarifikasyon para linawin ang mga detalye ukol sa secret deal na ginawa ni President Duterte kasama ang China. Ayon kay Senate Minority Leader Aquilino Pimentel III na kanyang hinihimok si President Bongbong Marcos at si dating President Duterte para talakayin ang ginawang secret agreement o kasunduan na ginawa ni President Duterte sa China para ang bansa ay makapagawa ng malinaw na palisiya. At may ilang miyembro ng House of Representatives na naghihimok kay President Duterte na isiwalat sa publiko ang kanyang ginawang agreement sa China. Ito naman si President Bongbong Marcos ay inutusan ang Philippine Coast Guard na huwag gaganti sa China. Ibig sabihin, hindi gagamit ng water cannon ang Philippine Coast Guard laban sa China dahil hindi daw yon ang misyon ng bansa para palakihin ang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon pa kay President Bongbong Marcos na ang gagawin ng Pilipinas ay ang pagdepensa ng sovereign rights at sovereignty ng Pilipinas sa West Philippine Sea at wala daw sa intensyon ng Pilipinas na aatake ang Pilipinas gamit ang water cannon dahil offensive daw yon. Ang sabi ni President Bongbong Marcos na depensahan daw ang soberentiya ng Pilipinas. E paano mo ba depensahan ang soberentiya ng Pilipinas? Water cannon nga lang ng China ay takot ka na. E ano pa kaya kung totoong kanyon? At ang Pilipinas ay kahit kailan ay hindi ang nagpalaki ng tensyon sa West Philippine Sea. Ang China ang nangunguna sa gulo. Ang China ay gumagamit ng malakas na water cannon at may ilang mga barko sa Philippine Coast Guard ang nasisira at mga personnel na na-injured. Ang Pilipinas inatake ng China gamit ang water cannon. Ngayon, paano mo madepensahan ang sarili mo kung hindi ka rin gagamit ng water cannon? Kung gagamit man ang Pilipinas ng water cannon ay self-defense lang ang ginawa ng Pilipinas.
Kung balikan natin nung isang araw na kung saan dumikit ang mga bangka ng Chinese Coast Guard doon mismo sa Brp Siera Madre para agawin ang mga supply na hinulog mula sa himpapawid, dapat sa susunod na pangyayari kung maulit man ito ay pwede nang paputukan o babarilin ng mga Chinese Coast Guard. Sa totoo lang, takot ang China ng armed confrontation o military action dahil alam ng China na paggagamit sila ng puwersa o military action, ang mga kapitbahay na bansa or neighboring state ay mag-o-offer ng kanilang diplomatic or military support sa Pilipinas. Lalo na lumalaki ang security cooperation ng Pilipinas, US at Japan at Australia doon sa South China Sea. At lumalaki din ang US-led minilateral security dialogue sa pagitan ng US, Australia, India at Japan. Dagdagan pa ng trilateral security partnership kasama ang Australia, UK at US. Lahat na ito ay magtutulungan laban sa China kung gagawa ang China ng military action. At yung pinagmalaki ng China na bagong fighter jet, ang J-20 at J-35, na ang makina nito ay Ruse, Super Tucano lang ang haharap sa kanila. Hanggang sa susunod, maraming salamat.